Okay, pasok. Yung bago nating ano. Okay. Tingnan tol, buksan mo yung ano. Ang lakas ng ano, tunog ng compressor. <laughs> Ayun, oh, nakita mo na? Yung boot ng steering.
Mm.
Ayan, nakaangat na siya. Magte-test kami ng ano, coolant. Tubig pala to. O may halo pang coolant to.
Halo yung ulam.
Oh, at dito tayo sa ano, boiling point. Ayan, ang baba ng boiling point ng tubig. Nasa ano lang, below one twenty-five. Ang coolant kasi nasa one twenty-nine ang bago. Tanggalin niya yung ano, oxygen sensor.
Hindi ko matanggal.
Yun na.
Paano kabit ng tatay dito?
Hindi. <laughs> Nakatodo.
Nakatodo, ikaw nga to.
<laughs> Tigas mo.
Di ba?
Ah, tigas.
<laughs> Nagpalit nga lang ako ng fuel. Ano? Yan na? Putang. Pwede ba ito pang brush brush?
Ayan. May tama yung kanyang ano, punit yung kanyang C B boot. Bagong palit lang daw to. Anong pangalan ng shop, tol? <laughs> Nangangalawang na oh. Hindi na healthy to. Bagong palit lang daw to eh. Pero ayan, merong mga ano, may cracks na yung boot. Mga ilang buwan pa lang to kung bagong palit to.
February.
Hmm, di ba? Ito din, problema niya, ayan, nakaluwa na yung ano, yung kanyang boot dito. Steering boot. Ayan, maganda rin palitan yan. Ayan, so mga boot. Ito, na ano, natanggal na yung ano, yung clamp. Ayan. Oo. Pero okay pa yung mga ano niya. Yung lower arm bushing, okay pa. Ayan, dahil na, na-expose na yung ano, dahil na tatanggal na itong boot, expose na rin yung inner tie rod. Ayan. So, ang pag-check nito, maganda, naka-neutral yung steering. Kasi pagka naka-park, talaga magtutunog yan.
Eh.
Okay na tol?
Ah.
Naka-neutral na?
Ah.
Ayan, may tumutunog pa rin eh. Pero, pero parang hindi naman dito. Ayan, maganda tanggalin na natin tong ano, outer tie rod. Ayun, natanggal na natin yung outer tie rod. Meron din siyang ano, ayan, punit na.
Actually, magaspang na oh, tol.
Hmm.
Gaspang na. Pero wala namang play. Wala na talagang grasa. Putik na. Hala.
Kaya siya, mat kaya siya matigas.
Oo. Pero ito, di ko alam, parang wala yung kanyang ano dito, yung lock nut. Di ba? Kontrahan to dito na wala din. Ayan, tapos, ito naman, wala pa namang play. Ayan. Pero, lambot na. Hmm, basta walang play, okay pa naman. Pero, ah, uh, kung conservative ka, pwede mo nang palitan.
<laughs> No, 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 no. <laughs>